May mga kwentong dumadating sa buhay natin na hindi natin inaasahan. Mga sandaling akala mo, ordinaryo lang. Pero unti-unting binabago ang takbo ng puso mo. Mga taong parang dumaan lang, pero bigla nilang binubuo ang mga pagkukulang mo. At minsan, sa gitna ng pagod, problema, at pangarap, may isang taong darating na parang sagot sa matagal mo ng dasal kahit hindi mo pa siya kilala. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikuwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong totoo, kwentong nakakaantig ng puso, at kwentong para sa inyo. At syempre, isang special shoutout kay Jake Mahirap mula San Pedro, Laguna. Maraming salamat sa suporta. Simulan na natin ang kwento. Kuya Will, magandang araw po. Ako si Carlo, 32 taong gulang na yon, at gusto ko pong ikwento sa inyo ang naging karanasan ko. Yung love story na hindi ko kailanman inakala na mangyayari sa buhay ko. 5 taon na akong waiter noon sa isang maliit na restaurant sa Quezon City, malapit sa Cubao. Kasama ko roon si Rico, kaibigan ko at katrabaho. Simple lang ang buhay namin. Sahod na tama lang para mabuhay araw-araw. Wala nang sobra. Pero dumating yung panahon na medyo mabigat ang pinagdadaanan ko. May sakit ang nanay ko sa Bicol at kailangan niya ng pera para sa operasyon. Alam niyo po naman, Kuya Will, ang sahod naming mga waiter, walang extra para sa biglaang gastusin na ganong kalaki. Isang umaga, dumating si Rico na nakangiti. Sabi niya, "Pare, may pera na ako para sa utang mo." Parang biglang bumilis ang tibok ng puso ko. "Teka, saan ka kumuha ng pera, Rico?" Tanong ko. "Yung bagong chef natin, pare. Yung bagong pasok galing hotel. Siya ang nagpahiram para sa'yo, Kuya Will." Doon ako natulala. Hindi ko alam kung dapat ba akong matuwa o mahiya. Hindi ko pa man lang nakikita ang chef na yon. Bago pa lang daw siya sa restaurant. First week niya lang, ilang libo yan? Tanong ko. 10,000, pare. Sabi niya, kung kulang pa, sabihin mo lang. Hindi ko napigilan yung luha ko, kuya. Sino bang chef yung ganong kabait?
Ni minsan, hindi ko pa naririnig ang boses niya. Ayon kay Rico, napansin daw ng chef na malungkot ako, kaya tinanong niya. Kinwento ni Rico ang tungkol sa nanay ko at ganun na lang, nagbigay siya ng tulong. Ang sabi raw ng chef, huwag daw akong mahiya. Malaki raw ang kinikita niya noong nasa hotel pa siya at bayaran ko na lang kapag kaya ko. Doon nagsimula ang parang misteryo sa buhay ko. Kuya Will, may isang taong tumulong sa akin nang walang hinihinging kapalit. Isang taong hindi ko kilala at hindi ko pa man lang nakikita noon. Bihira na kasi ang ganoong kabaitan ngayon. Gusto ko sana siyang pasalamatan ng personal, pero parang multo siya, kuya. Lagi raw siyang nasa kusina. Pagpasok ko sa umaga, nandyan na siya, pero pag-uwi ko sa gabi, wala na. Tapos na ang shift niya. Parang nagkakapalitan lang kami, pero hindi nagtatagpo. Alam kong nandoon siya, pero hindi ko makita. Pinadala ko kaagad sa nanay ko ang pera at salamat sa Diyos, naging successful ang operasyon niya. Nakahinga ako ng maluwag. Pero kahit gumaan ang problema ko, mas lalo namang dumami ang tanong sa isip ko. Kuya Will, isang hapon, day off ko sana pero tinawagan ako ng manager. May nag-resign daw na waiter, kaya kulang sila. Wala na akong nagawa. Pumunta ako sa restaurant kahit tanghali na. Pagdating ko, nag-lunch break ako sa staff room. Tahimik doon, walang tao kaya nakahinga ako kahit sandali. Habang kumakain ako ng sabaw, bigla na lang may pumasok. Kuya Will, isang matangkad na lalaki. Payat, maputi, naka-chef uniform. At sa totoo lang, para akong napako sa kinauupuan ko. Ang gwapo niya, Kuya Will. Yung tipong parang artistang dumaan lang bigla sa harap ko. Ngumiti pa siya. Doon lalo akong kinabahan. "Ikaw si Carlo?" Tanong niya. Tumango lang ako. Para akong nablangko, Kuya Will. Hindi ako makasalita. "Ako si Dave," sabi niya. "Yung bagong chef." Doon ako napatigil. Siya pala yon, Kuya Will. Siya yung nagpahiram ng pera sa akin. Tumayo ako agad at napayuko pa. "Sir Chef, salamat po. Hindi niyo po alam kung gaano ako nagpapasalamat." Lumapit siya sa akin. Tapos hinawakan niya ang balikat ko. Sabi niya, "Tama na yon, ayos lang. Kumain ka na ba?" Umiling ako. "Sabaw lang po. Tipid kasi." Umalis siya saglit, tapos bumalik na may dalang ulam. Nilapag niya sa harap ko.
"Ito, kain ka. Hindi ko rin naman mauubos to." Sabi ko, "Sir naman, nakakahiya na po talaga." Pero ngumiti lang siya. "Carlo, kaibigan mo na ako. Huwag mo akong iser ng ganyan. Tao lang din ako." Umupo siya sa tabi ko, Kuya Will. Ang lapit-lapit niya. Naamoy ko pa yung pabango niya. Ang bango, ang linis, parang mayaman. Napatingin ako sa kamay niya, ang puti niya, ang kinis niya. Tapos bigla akong may naramdaman sa dibdib ko. At doon ako kinabahan, Kuya Will. Sabi ko sa sarili ko, bakit ganito? Lalaki naman siya. Pero bakit ako kinikilig? Kumain kami ng tahimik. Pero ramdam ko na paminsan-minsan nakatingin siya sa akin. Paglingon ko, yuyuko siya bigla. Hindi ko maintindihan, Kuya Will. Ang weird ng feeling, pero parang may kung ano sa pagitan namin na hindi ko maipaliwanag. Pagkatapos kumain, tatayo na sana ako para bumalik sa floor. Pero hinawakan niya ulit ang balikat ko. Mas seryoso na ang mukha niya. Sabi niya, "Carlo, pag may problema ka, sabihin mo sa akin, tutulong ako." Tapos lumabas na siya ng staff room. Naiwan akong tulala, Kuya Will. Parang hindi ko alam kung anong dapat maramdaman. Ang gwapo niya, ang bait niya. Tapos halatang may pera siya. Pero ako, waiter lang ako. Hindi ko maiwasang isipin, may pag-asa ba akong mapansin ng taong tulad niya? Kuya Will, sunod-sunod na talaga ang mga kakaibang nangyari sa akin. Isang araw, paglabas ko ng restaurant, may naiwan sa locker ko. Grocery, maraming pagkain, sardinas, corned beef, biscuit, coffee. Kasama pa ang note. "Para sa'yo, kumain ka ng maayos." Alam kong si Dave yun. Kinabukasan, may naiwan naman sa upuan ko sa staff room. Isang bagong jacket, branded pa. May note ulit. "Giniginaw ka siguro, suotin mo to." Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko, Kuya Will. Sobrang bait niya. Ang dami na niyang naitulong sa akin, hindi ko mapigilan na mag-text kay Rico. Sabi ko, "Pare, sobra na ginagawa ni Chef Dave sa akin. Paano ko siya pasasalamatan?" Biro lang ni Rico. "Ewan ko sa'yo, baka gusto ka niya." Natawa ako pero sa totoo lang, imposible yun sa isip ko. Chef siya, mayaman, gwapo pa. Ako? Waiter lang. Simpleng waiter lang. Isang gabi, late na ako sa duty, sarado na ang restaurant. Mag-isa akong naglilinis ng mga table. Tapos biglang lumabas si Chef Dave mula sa kusina. "Nandito ka pa pala," sabi niya. "Opo, sir."
Late kasi duty ko ngayon, sagot ko. Lumapit siya sa akin, may dala siyang Tupperware. Ito, ulam mo bukas, niluto ko pa kanina. Sayang naman kung itatapon. Tinanggap ko ito. Ang bigat, puno ng pagkain. Sir Chef, bakit po kayo ganito sa akin? Hindi ko po alam paano ko babayaran lahat ng tulong ninyo, tanong ko. Halos lumuha na. Tumingin siya sa akin ng matagal. Seryoso. Carlo, ayaw kong makita kang nahihirapan. Deserve mo ng mas magandang buhay. Yumuko ako, nahihiya. Pero sir, sobra na po. Baka pag-usapan ako ng ibang staff. Hindi nila kailangang malaman, bulong niya. Umalis na siya. Naiwan akong tulala, Kuya Will. Hindi ko maintindihan. Ano ba talaga meron sa kanya? Bakit ganito siya sa akin? May dahilan ba? O sadyang mabait lang talaga siya? Pero bakit ako lang? Maraming waiter sa restaurant. Bakit ako yung tinulungan niya? Umuwi akong puno ng tanong sa isip. Hindi ako makatulog ng maayos. Naiisip ko ang mukha ni Chef Dave. Ang tingin niya sa akin. Ang bango niya, lahat. Nagkasakit ako, trangkaso. 3 araw akong absent sa trabaho. Nag-alala si Rico, tinawagan niya ako. Pare, okay ka lang? Kamusta ka na? Okay lang pare, mataas lang lagnat ko, sagot ko ng mahina. Sige, magpagaling ka. Ay oo nga pala, si Chef Dave daw nagpadala ng lugaw para sa'yo, ha? Pero paano niya malalaman address ko? Hindi ko din alam pare. Maya-maya, may kumatok sa pintuan ng apartment ko. Binuksan ko ang pinto, si Chef Dave, may dalang plastic bag. Bakit ka nandito? Tanong ko. Sinabi ni Rico na may sakit ka kaya nagdala ako ng lugaw at gamot. Pumasok siya, tumingin sa paligid. Napakaliit ng apartment ko, halos wala nang gamit. Nahiya ako kay Sir. Pasensya na sir, makalat. Okay lang. Upo ka, iinitin ko to. Naupo ako sa kama. Pinanood ko siyang mag-init ng lugaw. Gwapo niya talaga, Kuya Will. Kahit dito sa apartment ko na squammy, ang gwapo pa rin niya. Pagkatapos, nilapitan niya ako at inabutan ng lugaw. Kumain ka na habang mainit pa. Kumain na ako. Ang sarap. Kayo po ba nagluto nito, sir? Oo, kagabi pa. Feeling ko masama na pakiramdam mo kahapon pa. Kaya nagluto ako. Napatigil ako. Paano niya nalaman?
Nagstay siya hanggang matapos ako kumain. Hinugasan pa niya yung bowl. Pagbalik niya, umupo siya sa tabi ko. Sobrang lapit, ramdam ko init ng katawan niya. "Carlo, huwag ka masyadong magtrabaho ng matindi. Magkakasakit ka," sabi niya. Hinawakan niya ang noo ko, sinusukat ang lagnat. "Mainit ka pa, inom ka ng gamot at matulog ka na." Aalis na sana siya pero hinarap niya muna ako. "Pag may kailangan ka, tawagan mo ako. Eto number ko," sabi niya habang inaabot ang calling card. Lumabas na siya. Pero bago makaalis, sinabi niya pa, "Pahinga ka lang muna. Huwag mag-alala sa trabaho. Okay na yon sa manager." Yun na, umalis na siya. Naiwan ako na kinikilig kahit may sakit ako. Kuya Will, noong nakabalik na ako sa trabaho pagkatapos kong gumaling, doon ko na naramdaman na may nagbago na. Ibang-iba na ang pakikitungo sa akin ng ilang staff. May mga nagbubulungan sa gilid. May mga pasimpleng tumitingin sa akin ng masama. Pakiramdam ko, Kuya Will, may mali. Isang araw, kinausap ako ni Rico at doon ko nalaman ang lahat. May balita raw na binibigyan ako ng special treatment ni Chef Dave. Sabi nila, sobrang nagseselos daw ang ibang staff dahil dito. Nalungkot ako ng sobra, Kuya Will, ayaw ko talaga ng gulo. Hindi ko naman hiningi yung tulong niya pero ayaw kong maging sanhi ng inggit o tensyon sa trabaho. Kaya naisip ko, kailangan ko na siyang kausapin. Sasabihin ko na lang sa kanya na huwag na niya akong tulungan. Nag-abang ako sa kanya ng gabing iyon. Mga alas 11 na, Kuya Will, nang lumabas si Chef Dave mula sa kusina, naglakas loob akong tawagin siya. "Sir Chef, pwede po ba tayong mag-usap sandali?" Tumango siya. Pumunta kami sa likuran ng restaurant, sa parking lot, madilim at walang tao, kami lang dalawa. "Ano yung Carlo?" tanong niya. "Sir, una po sa lahat, nagpapasalamat ako ng marami sa lahat ng tulong ninyo." Simula ko. "Pero pwede po sana na wag na po kayong tumulong sa akin." Nagulat siya sa sinabi ko, Kuya Will. "Bakit? May problema ba?" "Kasi po sir, may mga nagseselos na po sa akin, natatakot po ako na baka maging malaking issue pa po yun sa trabaho." Tumingin siya sa akin, Kuya Will, at seryosong seryoso ang mukha niya, para siyang nag-iisip ng malalim.
Carlo, hindi mo ba talaga napapansin? Ano po yun, sir? Nagtataka kong tanong. Bigla, lumapit siya sa akin. Sobrang lapit, Kuya Will. Halos magkadikit na kami. Gusto kita, Carlo. Mahal kita. Natigilan ako, Kuya Will. Mahal niya ako. Lalaki siya, lalaki rin ako. Paanong nangyari yon? Sir, ano po bang sinasabi ninyo? Mahal kita, Carlo. Matagal na, ulit niya. Simula pa noong una kitang makita. Yung mga mata mo, yung ngiti mo, nababaliw ako sa iyo. Kuya Will, tumulo ang luha niya. Grabe, umiiyak siya. Lumapit pa siya ng kaunti at hinawakan ang mukha ko. Carlo, kahit hindi mo ako mahalin, okay lang. Pero wag mo akong pigilan na alagaan ka. Nanigas ako sa kinatatayuan ko, Kuya Will. Hindi ako makagalaw. Sa sumunod na sandali, hinila niya ako at niyakap ng mahigpit. Naamoy ko ulit yung pabango niya at narinig ko ang tibok ng puso niya. Grabe, ang bilis. Hindi ko alam kung bakit, Kuya Will, pero naramdaman ko na naiiyak din ako. Dahan-dahan, tumapik ako sa likod niya at yumakap din ako. Sir, nalilito po ako, bulong ko. Alam ko, okay lang, sagot niya. Maghihintay ako. Nananatili kami sa posisyong yon ng matagal. Parang tumigil ang oras, Kuya Will. Maya-maya, hinawakan niya ang pisngi ko at marahang itinaas ang mukha ko. Tumingin siya sa mga mata ko, Kuya Will. Carlo, pwede ba? Alam ko, Kuya Will, kung ano ang ibig niyang sabihin. Hindi ako sumagot, pero hindi rin ako umiwas. Dahan-dahan niyang inilapit ang mukha niya. Hanggang sa hinalikan niya ako. Malambot lang, Kuya Will, pero ramdam ko lahat. Parang umikot ang mundo ko. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin, pero hindi ako bumitaw. Naghalo ang lahat ng naramdaman ko. Gulat, takot, kilig. Kuya Will, lahat ng damdamin, naramdaman ko. Umuwi akong lutang, Kuya Will. Hindi ako makapag-isip ng maayos. Tumawag pa si Rico. Pare, ano nangyari? Bakit parang lutang ka kanina? Wala, pare, pagod lang, sabi ko. Pero ang totoo, hindi ko masabi. Hinalikan ako ni Chef Dave. Gusto niya ako. Mahal pa nga niya ako, sabi niya. Pero ako, ano ba talaga nararamdaman ko? Nalilito ako. Lalaki siya. Pero bakit parang ayaw ko ring lumayo sa kanya? Kinabukasan, umiwas ako kay Chef Dave. Kapag nakikita ko siya, yuyuko ako. Lalakad palayo. Pero ramdam ko, malungkot siya. Kita ko sa mukha niya.
Nagstay ako ng late sa work, mag-isa. Biglang lumapit siya. "Carlo, galit ka ba sa akin?" Umiling ako. "Hindi po, sir." "Bakit ka umiwas?" "Nag-iisip lang po ako," sagot ko. Umupo siya sa tabi ko. Ang lapit ulit, Kuya Will. "Carlo, sorry kung ginalaw kita kahapon, hindi ko na uulitin. Pero sana, wag mo naman akong iwasan." Tumingin ako sa kanya. Yung mata niya, puno ng lungkot. "Sir, hindi naman kayo nagkasala. Ako lang po talaga yung nalilito." "Okay lang malito ka. Alam kong mahirap to para sa'yo. Pero wag mo naman akong layuan." Tumango ako. Ngumiti siya. Grabe, Kuya Will, ang ganda ng ngiti niya. "Sir, tanong ko lang. Bakit ako? Ang dami namang mas gwapo, mas may alam. Kasi ikaw yung nagpapasaya sa akin. Simple ka, mabait, masipag. Wala kang halong kaplastikan. Yung ngiti mo, yung mata mo, lahat." Doon ako nahulog. Nag-init yung pisngi ko sa hiya. "Sir, ewan ko. Hindi ko pa kasi na-try to. Ayos lang, walang pressure. Pero, pwede ba akong magstay sa tabi mo?" Tumango lang ako. At nagstay siya. Tahimik lang kami pero ang gaan, Kuya Will. Parang may kasama ako. May nag-aalaga. Nagkwentuhan kami tungkol sa buhay. Sinabi niya na may anak siya, hiwalay siya sa asawa. Matagal na niyang alam na lalaki ang gusto niya pero tinago niya. Nung nakilala raw niya ako, doon niya na-realize na hindi na niya kayang itago pa. Naawa ako sa kanya, Kuya Will. Ang tagal niyang nagpretend. Pero sa gabing yon, ramdam kong totoo lahat ng sinabi niya. Lumipas ang 2 linggo, Kuya Will. Palagi na kaming nag-uusap ni Chef Dave. Lagi niya akong inaantay, lagi niya akong inuuwi. Minsan kumakain kami sa labas, minsan kape lang. Pero hindi siya nawawala. Lagi siyang nandyan. Doon ko na-realize, nasanay na ako sa presensya niya. Kapag wala siya, parang kulang ang araw ko. Tinanong ko ang sarili ko, mahal ko na ba siya? Hindi ako sigurado. Pero ang alam ko, ayaw ko siyang mawala. Isang gabi, anniversary celebration sa restaurant. May pagkain, may inuman, masaya ang lahat. Nag-enjoy ako, nakainom din kahit kaunti. Pagsapit ng mga 10 p.m., uwian na. Sabi ni Chef Dave, sasamahan daw niya akong umuwi. Sumakay kami sa kotse niya, tahimik ang biyahe, pero komportable.
Walang awkward, Kuya Will. Parang ang natural lang. Pagdating namin sa apartment ko, hindi ako bumaba agad. "Sir, pwede ba akong magtanong?" "Oo, ano yon?" Huminga ako ng malalim. "Seryoso po ba kayo sa akin? Hindi po ba ito pansamantala lang?" Humarap siya sa akin, hinawakan ang kamay ko. "Carlo, sobrang seryoso ako. Hindi kita niloloko. Mahal kita. Totoo yon." At nakita ko sa mata niya. Totoo nga. "Sir, natatakot ako. Baka kasi kapag nagbigay ako, iwan niyo rin ako. Hindi kita iiwan. Kahit anong mangyari, nandito ako." Yumuko ako at doon ako napaiyak. Parang biglang sumabog lahat ng kinikimkim ko. Niyakap niya ako. Hinagod ang likod ko. "Okay lang yan. Ilabas mo lang," sabi niya. "Sir, alam ko na. Mahal ko na rin po kayo." Natigil siya, tumingin ng diretso sa akin. "Totoo yan." Tumango ako. Ngumiti siya, Kuya Will. Yung tipong kitang-kita mo ang saya sa mukha niya. Tapos hinalikan niya ako. Pero ngayon, hindi na ako nag-hesitate. Hinalikan ko rin siya pabalik. Doon ko talaga na-realize, oo, mahal ko na siya. Hindi ko alam kung kailan nagsimula, pero mahal ko na siya. Yung tulong niya, yung pag-aalaga, yung presensya niya, lahat yon ang dahilan kung bakit ako na-fall. "Sir, ano na tayo?" Tanong ko. "Tayo na. Kung gusto mo, gusto ko," sagot ko. Nag-celebrate kami sa loob ng sasakyan, nagkulitan, nagtawanan para kaming dalawang taong matagal nang naghihintay sa moment na yon. Naging kami ni Chef Dave. Secret lang noong una, ayaw naming may ibang makaalam. Pero kay Rico, inamin ko agad. At ang nakakagulat, hindi man lang siya nagulat. Sabi ko na, "Pare, halata naman sa inyo," sabi pa niya. Napatawa na lang ako. Ang gaan, Kuya Will. Parang may kasama na agad kaming kakampi araw-araw. Mas nahuhulog ako kay Dave. Ang bait niya, ang caring, at ang supportive. Tinulungan niya akong mag-ipon, tinuruan niya akong mag-business at sinamahan niya ako sa mga pangarap ko. Madalas naming pag-usapan yung future, yung balang araw, magtatayo kami ng sarili naming kainan. Pero dumating yung problema. Yung dating asawa ni Dave, nalaman ang tungkol sa amin. Nagalit siya at nagbanta pa na kukunin ang anak nila. Nag-alala ako, Kuya Will, hindi para sa akin kundi para kay Dave. Pero sabi niya, "Kakayanin ko to, hindi ako aatras." Nag-file siya ng legal separation at nagsettle sila tungkol sa custody ng bata.
Mahirap yung buong proseso. Stressful, nakakapagod, at minsan nakakatakot. Pero hindi ko siya iniwan. Nandoon ako sa tabi niya sa bawat hearing, bawat pag-iyak, bawat pagod. Para sa akin, yun ang totoong pagmamahal. Yung kasama ka sa hirap at ginhawa. Natapos din ang lahat. Naging official ang separasyon. At doon ko nakita yung bigat na nabunot sa dibdib ni Dave. Malaya na siya. At ako, proud na proud ako sa kanya. Kaya nung nagpasya kaming sabihin sa staff sa restaurant ang totoo, hindi na kami natakot. May ilang nag-react ng negative, pero mas marami ang nagpakita ng suporta. Siyempre si Rico, number one supporter namin. "Ayan pare, kayo na forever," biro niya, sabay tawa. Natawa rin kami. Ang gaan talaga kapag may tunay na kakampi. Ngayon, Kuya Will, 3 taon na kaming magkarelasyon. Nakapagbukas na kami ng restaurant na matagal naming pinangarap. Si Dave ang head chef, ako ang manager. At si Rico, assistant manager, loyal pa rin hanggang dulo. Happy ending ba, Kuya Will? Oo, pero hindi madaling marating. Ang daming struggles, sacrifices at luha. Pero worth it lahat kasi mahal namin ang isa't isa ng totoo. Walang kondisyon, walang hinihinging kapalit. Para sa mga taong nagdududa sa sarili o natatakot magmahal dahil sa judgment ng iba, ang masasabi ko lang, suportahan nyo ang puso nyo, magmahal kayo ng totoo. Sa dulo, kayo lang ang makakaalam kung sino ang para sa inyo. At sa akin, si Dave talaga ang para sa akin. Siya yung nagmahal sa akin ng walang kondisyon. Yung nag-alaga sa akin nung wala ako. Yung hindi ako iniwan kahit ang hirap. Yun, Kuya Will. Yun ang pagmamahal na tunay. Salamat sa pakikinig, Kuya Will. Sana kayo rin, sana makahanap kayo ng pag-ibig na katulad ng sa amin, yung hindi sumusuko, yung lumalaban. Kasi deserve nyo yun. Deserve nating lahat maging masaya. Ito ang kwento namin, isang pag-ibig na hindi namin inasahan, pero dumating at nag-stay. Salamat sa pagbahagi ng iyong karanasan, Carlo. Nakaka-inspire ang journey ninyo ni Dave. Mula sa simpleng tulong, naging pagmamahal na totoo at matibay. Alam mo, Carlo, ang ganda ng kwento mo kasi ipinakita mo na ang tunay na pagmamahal hindi nagsisimula sa physical attraction o sa estado sa buhay. Nagsimula yan sa maliit na gawa ng kabutihan, sa pag-aalaga na walang hinihinging kapalit.
Si Dave, hindi ka niya tinulungan para may makuha siya. Tinulungan ka niya kasi nakita niya yung worth mo, yung pagod mo, yung mabuting puso mo. At yan ang pinakaimportante, na may taong nakakakita sa'yo beyond sa uniform mo, beyond sa sahod mo. Sa mga listeners natin, na katulad ni Carlo, na nag-aalinlangan, na takot aminin ang nararamdaman dahil sa takot sa judgment ng iba, pakinggan ninyo ang puso ninyo. Walang mali sa pagmamahal, basta't tapat, basta't walang sinasaktan. Ang society, maraming sasabihin. Sa bandang huli, kayo ang makakaalam kung sino ang para sa inyo, kung sino ang magpapasaya sa inyo. At kay Dave naman, salamat sa mga taong katulad mo na hindi tumitigil mag-alaga kahit walang sigurado na may kapalit. Yan ang tunay na pagmamahal. Yung willing kang mag-antay, willing kang intindihin ang takot ng taong mahal mo. So sa lahat ng nakikinig, tanong ko lang, ano ang masasabi ninyo sa kwento ni Carlo? May katulad ba kayong karanasan? O may advice ba kayo para sa kanya at kay Dave? Drop your thoughts sa comment section. Gusto namin marinig ang boses ninyo. At kung first time mo dito sa M2M Desires, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-share ang channel na ito. Marami pa kaming mga kwentong tulad nito. Totoo, nakakaantig puso. At para sa inyo, on din ang notification bell para updated kayo sa bawat bagong episode. Hanggang sa susunod na kwento, ako si Kuya Will. Tandaan, ang pagmamahal, walang mali. Ang mali lang, yung hindi mo sinusubukan lumaban para dito. Mag-ingat kayong lahat. At sana, makahanap din kayo ng pagmamahal na tunay.